Mokapin sa sesenta mil pesos nga balor sa nasakmit nga mga firecrackers sa Lapu-Lapu City Police ug Regional Civil Security Unit seven dungan nga gipangbasa aron di na magamit. Ani ang report. Sa Lapu-Lapu City Police Office grounds, gipahimutang ang tanang mga firecrackers nga nasakmit sa mga otoridad sukad Disyembre labing-sais hangtod Disyembre trentay uno. May mga baril nga puno sa tubig ang gipahimutang usab tapad niini aron maoy gamiton sa pagbasa sa naasoy mga pabuto. Aron sa pagsiguro nga mapahigayon ang simultaneous firecracker disruption kundungan nga pagbasa sa mga pabuto, mga personnel sa Lapu-Lapu City Fire District ug mga sakop sa Special Weapons and Tactics kon SWAT ang mihimo niini. Matod ni Police Colonel Diane Agustin, Acting City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, nga mobalor sa twenty-seven thousand seven hundred thirty pesos ang mga pabuto nga ilang nasakmit nga gibaligya sa mga dili designated areas sama sa merkado sa Barangay Poblacion ug sa Barangay Buaya. Sa Lapu-Lapu City, sa Barangay Babag, Kalawisan ug Canjulao lang ang mga giilang designated display area sa mga stall sa mga pabuto.
Mas delikado yung ginawa kasi nila doon sa mataong lugar nila binebenta yan. So nakita ng ating mga kapulisan, kinumpiskit yung ano. And some other are uh, imported uh, firecrackers, which is bawal naman talaga yan.
Lakip sa mga nasakmit ang mga gidili nga mga pabuto sama sa Piccolo ug Lolo Thunder. Samtang dungan sa mga gibasang pabuto ang mobalor sa trentay singko mil pesos nga mga firecracker nga nasakmit usab sa mga personnel sa Regional Civil Security Unit seven sa gihimo nilang proactive inspection. Ubay-ubay niini mga imported nga mga pabuto.
Makita man nato dito sa iyang pakete, mga made in China siya. So bawal po na siya aside atong mga madakpa nato nga walay permit, at the same time katong mga sa no display zone, mga imported products is uh, prohibited. So dakpon po na nato.
Lakip sa nasakmit sa taga R C S U seven ang napo kabuok nga mga Goodbye Philippines nga matud pa nakuha nila sa usa ka iligal nga mamuhatay og pabuto sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City. Matod ni Police Major Vernido Villamor, hepe sa Firearms and Explosive Section sa R C S U seven, nga higpit nga gidili ang mga pabuto nga mulapas sa standard nga timbang tungod sa kadaot nga mamugna niini.
Based sa atong kuan, sa atoang uh, balaod is dapat dili mo sobra og zero point three grams. So the rest nga mo sobra is illegal na siya. Kay mao man to'y maka-cause na og uh, serious injuries.
Kahinumduman, usa patay, upat angol dihang gipabuto sa mga bata ang Goodbye Philippines nga matud pa wa ni buto sa unang paggamit niini. Gisusi pa sa Talisay City Police ang source kung asa gipalit ang naasoy iligal nga pabuto. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.